Enteng?
Nay!
Enteng!
Nay!
Enteng ko!
Nay!
Enteng ko!
Nay! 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 Kamusta kayo, Nay?
Ito, okay lang. Teka, dala ko na tong pera. Oh.
Ay, salamat, Nay.
At saka, may sorpresa ako kay Tanggol.
Oh. Tanggol. Kamusta ka? Nalaman ko kay Mirna na makikipagkita siya sa'yo. Kaya sumama ako.
La, hindi ko kayo dapat nagpunta dito. Delikado.
Gusto kitang makita at gusto kitang makausap. Anong lagay ninyo? Ha? Kamusta ang sitwasyon ninyo?
La, hindi umaayos ang lagay namin. Nakikita rin lang ho kami kung kani-kanino. Nakipagkita lang ho kami kay Aling Mirna para humingi ng tulong.
Natatakot ako para sa'yo. Baka mahuli ka ng mga pulis. Baka makita ka ni Rigor. Sigurado akong papatayin ka nun.
Alam po namin yun, La. Kaya nag-iingat po kaming mabuting lahat.